Ipinakitang binibilhan ni Maharaja ng laruan ang kanyang anak na si Jyoti, ngunit biglang binangga ng isang truck ang kanilang bahay kaya't namatay ang kanyang asawa, at sa kasalukuyan ay namumuhay na lang silang dalawa ni Jyoti, at sa kanilang bahay ay makikita natin ang isang basurahan na ang pangalan ay Lakshmi na pinapaliguan nila araw-araw at dinadasalan. Samantala ay mas gusto ni Jyoti ang sports kesa sa kanyang pag-aaral. Isang araw ay ipinatawag ng principal ang mag-ama dahil sa nakitang alak sa bag ni Jyoti. Pagkatapos ay biglang dumating si Teacher Asifa kasama ang isang estudyante na may kagagawan. Kaya't pinahingi ni Maharaja ng tawad ang principal sa kanyang anak dahil ipinahiya niya ito. Kumapit si Maharaja sa isang bakal at nag-iba ito kaya't napilitang humingi ng tawad ang principal kay Jyoti. Inilaan ni Maharaja ang kanyang buhay sa anak, at isang araw ay umalis si Jyoti upang lumaban sa sports, kaya't sobrang nalungkot si Maharaja sa pag-alis ng anak. Pagkatapos ay makikita natin ang isang mayamang lalaki na dumating sa isang talyer upang hanapin ang kanyang nawawalang salamin. Binugbog niya si Dana na gumawa ng kanyang kotse dahil pinagbibintangan niya ito. Kinagabihan ay dumating si Dana at binasag niya ang salamin ng mayamang lalaki, at pagkatapos ay ginantihan sila nito. Ibig sabihin na isang kriminal talaga si Dana. Nag-report si Maharaja sa mga pulis dahil ninakaw ang kanyang basurahan na si Lakshmi, ngunit pinalayas siya ng pulis nang malaman nito na isa lang palang basurahan iyon, ngunit kumapit na naman siya sa bakal kaya't bumagsak ito. Pagkatapos ay dumating ang inspektor na si Varad at tinanong niya si Maharaja kung ano ang reklamo nito. Sinabi ni Maharaja na ninakaw ang kanyang basurahan na si Lakshmi, at binigyan niya ng pera si Maharaja upang makabili ito ng bagong basurahan. Ngunit ipinilit ni Maharaja na hanapin nila si Lakshmi, kaya't sobrang nagalit si Varad at ipinatapon niya si Maharaja sa labas. Ngunit hindi pa din umalis si Maharaja at sinuhulan niya si Varad upang hanapin nito si Lakshmi, kaya't nag-imbestiga na sila Varad sa bahay nila Maharaja. Samantala ay makikilala naman natin si Selvam at si Bari na mga magnanakaw na gagahasa at pumapatay. Pagkatapos ay ipinakita ang asawa ni Selvam at ang anak nito na may sugat sa likuran, at walang alam ang kanyang pamilya sa mga ginagawa niyang krimen, at makikita natin na nasa kanya pala si Lakshmi. At laking gulat ni Maharaja nang makita niya ang picture ni Dana na hawak ng mekaniko, kaya't naalala niya ang resibo nang pasukin ang kanyang bahay. Pinuntahan niya ang mayamang lalaki na may-ari ng resibo at nandoon pala siya sa bar nang gantihan ito ni Dana. Sinundan niya si Dana ngunit nakilala siya nito, kaya't huminto si Dana sa isang hideout at inatake nila si Maharaja. Pagkatapos ay inamin ni Dana na kasama siya sa mga nagnakaw, kaya't galit na pinaghihiwa sila ni Maharaja ng labaha. Itinulak niya si Dana sa mga matutulis na bakal ngunit sinaksak siya ng ice pick ni Dana sa hita at tumakas, at nang dahil sa galit ay tinagpas ni Maharaja ng itak ang kanyang leeg, at sa nakaraan ay ipinakitang nagpagupit si Selvam kay Maharaja. Tinawagan si Selvam ng kanyang kasamahan upang sabihin na nabalita na ang kanilang mga krimen.
Nakita ni Maharaja ang naiwang regalong kwintas ni Selvam sa anak. Pagkadating ni Maharaja upang ibalik ang kwintas ay hinuli ng mga pulis si Selvam at napatay si Sabari, at inakala ni Selvam na si Maharaja ang nagsumbong sa kanila, at sa kasalukuyan pagkagawa ng kamukha ni Lakshmi ay pinalabas nila na ang nagnakaw nito ay ang informer na si Nala Sivam, at natakot ito nang tawagan ni Varad si Maharaja kaya't tinawagan niya kaagad si Selvam. Ngunit bakit nga ba natatakot si Nala Sivam? Pagkatapos ay ipinakita ang totoong nangyari na habang bumibili ng sapatos si Maharaja ay nagtago sa loob ng kanyang bahay ang mga magnanakaw, ngunit si Jyoti ang unang dumating kaya't ito ang kanilang binugbog at pinagsamantalahan, at kasama pala dito si Nala Sivam at Selvam, at ginawa nila ito upang makaganti sa inaakalang pagpapahuli ni Maharaja kay Selvam. At pag-uwi ni Maharaja ay laking gulat niya nang makita niya ang sinapit ng kanyang pinakamamahal na anak, kaya't nag-iiyak siya at nagwala. Pagkatapos ay sinabi ni Jyoti sa kanya na gusto kong makausap ang gumawa sa akin nito, at sa kasalukuyan ay pinaulit ni Varad ang pangyayari sa harapan ni Maharaja, at nagduda si Maharaja kay Nalasivam na tila tinakpan niya ang bibig ni Jyoti, kaya't naalala niya ang sinabi ng anak na may malaking peklat sa likod ang nagsamantala sa kanya, kaya't inakap niya si Nalasivam upang mahawakan niya ang peklat sa likod nito, at nalaman na pala ni Varad ang katotohanan sa kanilang pag-iimbestiga sa kaso ni Dana, kaya't sinabi ni Varad na parusahan mo siya dahil ilang beses niyang pinagsamantalahan ang anak mo. Pagkabigay ni Varad ng isang itak kay Maharaja ay inilak nila ang pinto, at nang tatakbo na si Nalasivam ay hinagisan niya ito sa ulo ng itak at pinatay. Pagkatapos ay binugbog niya si Selvam at binagsakan niya ito ng hollow block sa hita, ngunit sinabi nito kay Maharaja na hindi nagagaling ang sakit at trauma na ginawa ko sa anak mo. Pagkatapos ay dumating na si Jyoti at si Teacher Asifa. Ibinigay ni Jyoti ang isang gintong kwintas kay Selvam at sinabing napakasama mong tao, kung alam ko lang na ganyan kakaingay ay pinatay na sana kita kaagad. At pagkaalis ni Jyoti ay nakita ni Selvam na ito pala ang kwintas na regalo niya sa anak niya noon. Pagkatapos ay ipinakita na pumunta pala sila Maharaja sa bahay nila Selvam upang maisoli ang kwintas, ngunit hindi ito tinanggap ng asawa ni Selvam dahil galing ito sa nakaw, at bumili si Maharaja sa tapat ng laruan para sa anak ni Selvam, ngunit namatay sa aksidente ang kanyang mag-ina at ang asawa ni Selvam, at si Jyoti lang ang nakaligtas dahil natakloban ito ng basurahan na si Lakshmi, kaya't ito pala ang dahilan kung bakit lubos nilang pinapahalagahan si Lakshmi, at nalaman na ni Selvam na si Jyoti ang kanyang anak nang makita niya ang peklat nito sa likod, kaya't punong-puno ng pagsisisi si Selvam na humingi ng tawad kay Maharaja ngunit huli na ang lahat, at pagkatapos ay umalis na sila Maharaja at Jyoti, at dahil hindi na mapatawad ni Selvam ang kanyang sarili ay binawi na lang niya ang kanyang sariling buhay. At dito na po nagtatapos ang ating movie. Don't forget to subscribe, like, share and comment at maraming salamat sa suporta mo.